After magluto ng tanghalian namin, nagsusundo na ako sa anak ko. Guys, tingnan mo kung gaano kahaba yung nilalakad namin papuntang eskwelahan. Mahaba-habang lakarin pa. O, yan. Matarik, guys. Papunta dyan. Nakakatakot nga lang. Guys, sa dami ng tricycle, motor na dumadaan dito. Ay, nakakahingal. Pero, kailangan kasi mother tayo. Yan, guys. Na tayo. For the lakad pa rin. Medyo malapit-lapit na rin. Guys, nandito na ako. Waiting ko na lang yung anak ko. Sa gate na rin ng school. Dito na rin sa school, waiting na lang. Wala pa siya. Yan guys, pauwi na kami. Ito na yung sinundo ko. Lakad-lakad na naman kami. Yan, uminit na kanina. Medyo ma- madilim. Pagod na. Dito na kami sa bahay at may sumalubong na naman na batang makuli. Ay bata, di pala to bata. Isang pusa na nagugutom na. Ito, magbibihis na, nagpapahinga lang. Oh, ang sama na naman ng tingin niyan. Gutom na yan.